Bumili nga pala ako ng tube ice at naisip ko nga rin lagyan ng inuman ng aking mga alaga dahil sobrang init talaga ng panahon. Mahalaga na maraming tubig ang ating mga alaga dahil uso ang heat stroke sa mga alaga nating hayop. So ayan, marami tayong nilagay na yelo dyan dahil nga sobrang init. Hindi lang sila basta hayop at ating pet. Sila po ay bahagi ng ating pamilya. So ayan, three point eight liters nga pala ang laman ng tubigan na yan at ilagay na natin ang dadaluyan ng kanilang tubig. Ayan. So minsan kailangan din talaga malamig yung iinumin nila dahil sobrang init talaga ng panahon. So ayan, mapapansin ninyo, kung unti-unti nang lumalabas yung tubig dyan. So para lang din siyang water dispenser nating mga tao. So ayan, binili ko talaga yan para sa kanila para hindi sila nauubusan agad-agad ng tubig. At ayan na nga oh, nauhaw ang dalawa. So sarap na sarap. Lalong-lalo na si Lucas, sarap na sarap siya sa tubig na malamig. First time ko nga siyang makita na ganyang katagal uminom ng tubig. Siguro dahil sobrang uhaw na uhaw siya, kaya hindi niya na mapigilan ang sarili niya sa pag-inom. So advice ko lang sa mga pet owner po, nawa po ay bigyan sila ng malinis at malamig na tubig ngayong sobrang init. Kasi kung tayo nga mga tao eh, sobrang naiinitan kahit hindi tayo mahilig uminom ng malamig, napapainom tayo ng malamig dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan. So uh, alalahanin nyo rin ang ating mga alaga dahil nauuhaw din sila.
Uhaw ang pogi ng mama. Ogoy, ogoy, ogoy. Sarap yung tubig, mama. Lamig. Inom pa. Inom pa. Inom pa. Inom pa, Nico. Inom pa. Dali. Inom pa doon ng tubig.
So ayan, mahalin at alagaan natin ang ating mga alaga dahil parte na sila ng ating buhay. So ayun lamang po. Salamat sa panonood. Kamsahamnida. Waka waka eh eh. Bye-bye.